Anak, kumain ka na. Niluto ko yung paborito mong ulam.
Ayoko niyan. Lagi na lang yan. Bumili ka kaya ng masarap na pagkain, gaya ng burger at fries.
Anak, pasensya ka na. Wala tayong sapat na pera. Pero sinikap ko magluto para sa'yo.
Hindi ko yan kakainin. Ang kuripot niyo.
Ah, oh. Pasensya na kayo ha, kung ngayon lang ako nakauwi ha.
Tay,
Oh, nak. Oh. Siya nga pala. Anak, may dala akong pasalubong para sa'yo, tinapay.
tinapay na naman. Wala ba kayong pera? Ang hina niyo naman. Wala kayong kwentang magulang.
Anak, ginagawa namin lahat ng nanay mo para lang mabuhay ka. Hindi mo na siguro naiintindihan.
Hindi ko kailangan ng paliwanag. Kung hindi nyo kaya ibigay yung gusto ko, ayaw ko na sa inyo.
Anak, ano ba sinasabi mo? Ayaw mo na sa amin ng magulang mo? Eh lahat naman binibigay namin para sa iyo ah. Para maging masaya ka. Lahat ng gusto mo, eh, binibigay namin. Dahil anak ka namin. Ano pinagsasabi mo dyan na ayaw mo na sa amin? Bakit? Kaya mo nang wala kami?
Anak, bakit ganyan ka magsalita? Sa amin ng tatay mo. Hindi ka naman ganyan pinalaki ah. Yan ang natututunan mo kaka-cellphone.
Nay, Tay.
Yan na ba ugali ng mga kabataan ngayon? Nakala mo ba kami nung bata pa kami? Tinapay at kape lang ang pantawid namin ng gutom. Dahil hindi nakapagtapos sa mga magulang namin. Walang sapat na kakayahan para makabili ng bigas. Ang mga magulang ko, gusto nila magtrabaho sa Manila para matustusan ang pangangailangan namin magkakapatid. Tapos ikaw, nakahain na ang lahat. Kakain ka na lang. Kinakatamaran mo pa. Anak, hindi ka marunong makontento kung anong meron tayo.
Nay, Tay, patawarin niyo po ako. Dahil sa inyo, nakakakain ako at nakakapag-aral pa rin ako.
Anak, mahal na mahal ka namin. Sana pahalagaan mo ang sakripisyo namin ng tatay mo.
Anak, ang tunay na pagmamahal, hindi nasusukat sa yaman, kundi sa respeto at kalinga.
Nay, Tay, ako na po maghahanda ng pagkain. Salamat po sa lahat ng sakripisyo niyo. Pangako ko po, magiging mabuting anak na po ako.
Salamat, anak. Ayan lang ang inaasahan namin.
Ang mga magulang ay walang sawang nagmamahal at nagsasakripisyo para sa kanilang anak. Bilang mga anak, matutong magpasalamat, rumespeto at magbigay ng pagmamahal pabalik. Sulitin mo ang mga oras na kasama mo pa ang iyong mga magulang. Mahalin at alagaan gaya ng ginawa nila sa iyong pagpapalaki.